Welcome back to my channel. Alam nyo ba kung bakit maraming Chinese ang umasenso sa buhay at naging matagumpay pagdating sa pera? Well, today, pag-uusapan natin ang anim na ugali ng mga Chinese pagdating sa pera na pwede rin nating matutunan at i-apply sa sarili nating financial journey. Kaya kung gusto mong matutong humawak ng pera gaya ng mga negosyanteng Chinese, make sure to watch until the end. Narito ang anim na ugali ng mga Chinese pagdating sa pera na madalas ipinapasa sa bawat henerasyon at nakatulong sa kanilang pag-asenso sa buhay. Number one, matitipid at marunong mag-ipon. Mahalaga sa mga Chinese ang pag-iipon. Kahit maliit lang ang kinikita, sinisigurado nilang may natitira para sa ipon. Madalas nilang iwasan ang luho at inuuna ang praktikal na paggastos. Number two, pinapahalagahan ang pagnenegosyo. Bata pa lang ay tinuturuan na silang magnegosyo. Sa halip na umasa lang sa sahod, ini-encourage ang pagbuo ng sariling negosyo bilang paraan ng pagyaman. Number three, marunong magpaikot ng pera. Sa halip na basta gastusin ang pera, ini-invest nila sa mga bagay na pwedeng kumita gaya ng real estate, stocks, o negosyo. Di sila natatakot sa calculated risk. Number four, hindi mahilig magpautang ng walang kasiguraduhan. Maingat sila sa pagpapautang, kadalasan may kasulatan o collateral. Pinoprotektahan nila ang kanilang pera at hindi basta-basta nagpapadala sa emosyon. Number five, value sa family at group prosperity. Sa kultura ng Chinese, mahalaga ang family wealth. Madalas ay pinagsasama-sama ang yaman at tumutulong ang buong pamilya sa negosyo o pag-iipon para umunlad ang lahat. Number six, naniniwala sa swerte at simbolo ng pera. Bagamat masinop at praktikal, may paniniwala rin sila sa mga pampaswerte tulad ng lucky colors, numbers, lalo na ang number eight, at feng shui principles para daw dumaloy ang pera ng maayos. At ayun na nga mga ka-vibes, yan ang anim na ugali ng mga Chinese pagdating sa pera na talaga namang nakaka-inspire. Sana may natutunan kayo na pwede nyong i-apply sa buhay ninyo para mas maging wais sa pera. Kung nagustuhan nyo ang video, don't forget to like, comment, and subscribe at i-share nyo na rin to sa mga kaibigan nyong gustong umasenso. Salamat sa panonood at tandaan, sa tamang diskarte may magandang kinabukasan. Kita-kits ulit sa next vlog. Bye!